sa labing limang taon akong nanungkulan bilang chairman ng PGH Cancer Institute. Maraming pasyente po ang kumatok sa pinto ng aking opisina noon. Naghahanap po ng mga gamot. Inihintay nila ang kanilang pang chemotherapy na wala pa sa amin. Ang naisagot ko po sa kanila ay pasensya na po. Wala pa po tayong gamot. Wala po tayong budget para sa inyong mga gamot naghihintay po tayo wala po kami magagawa mahirap po tayo na bansa sa mga pangyayari po ngayon sa ating dipunan lahat ng nakikita natin mali po pala ang aking mga sinabi nung hindi po pala wala tayong pera bilang bansa mayroon po tayong pera nasa bulsa po ng mga taong walang konsyensya sana po ang nagpapasasa sa mga pera na ito ay makita na may mga pasyenteng namatay matay dahil sa kanilang pagkuha ng pera na dapat ay naibili ng mga gamot. Ustisya ang isinisigaw ng bayan. Ang mga malamig na tian at malamig na mga paan na nakababad sa baha ng mga taong nakatira sa lansangan, sila po ang mga sumisigaw ng hustisya, katarungan. Iyan pa ang kapalit ng pagbili ng mga kotse na mamahalin, ang pagkain sa mga mamahaling hotel, ang pagtapo ng pera sa mga kasino. Dapat po ang buhay ng bawat mamamayan na naghirap dahil sa korupsyon ay sabutin ng bawat mga mambabatas, mga kawani ng DPWH, lahat po ng involved sa mga itong proyekto na dapat ay nakakatulong sa tao, yung pala ay hindi man lamang po makikita ang anino ng mga proyektong ito. Ito po ang inyong kasalanang malaki sa ating bayan. Sana po ay makonsyensya po kayo lahat. Sigaw ng bayan, katarungan, hustisya para sa mga taong kinitil ng korupsyon ng mga taong ito. Maraming salamat po.